Na episode ay pinapatag ko tong area na to para sa mga future builds ko. So ngayon, gagawin ko na ulit ngayon guys, ay hindi po tayo magpapatag episode. Kasi gagawin ko lang po ngayon mga pare. May nakita akong bubuyog dun sa malayo. So gagawin ko ngayon guys, yung mga bubuyog na yan, nililipat ko po sila sa part na ito. So ang ginagawa, kung nakikita nyo ngayon, ako ay nagpapatag ngayon para sa mga future builds ko po, hindi po ito para sa mga bubuyog, no. Ito ay para sa mga aking mga future builds na balak ko po siyang gawin. So, ay, pero actually, pwedeng gawin farm to. Pwede ba? Teka ka na. Hindi siya pwede. So, frost walker lang talaga siya para sa akin. Kasi, hindi siya pwede guys. So, pwede lang sa ano. Talaga yan dyan.
Today, I'm going to be playing Endless Mode using
Ayan. Hindi siya pwede guys. So, dapat mabilis. So, dito banda.
and my favorite mythic out of all of these is the Center Literally the only thing that's going to carry us through this.
Ayan, doon. Tapos sa taas talaga tayo.
But we also have this
So, hindi siya mabuild eh. So, para magawa po yan pre, dapat gawin mo lang siya na step by step. Kasi ako guys, makita nyo ngayon ako nagpapatag-patag lang dito.
but a lot of people get this thing now.
Para sa mga susunod na builds ko, eh, hindi na ako magpapatag.
And I kill this thing.
<laughs> Kasi ngayon guys, gagawin ko lang naman po ay gagawa tayo na mismo ano, kasi nakita ko ng ano dito, ng mga bibuyog.
This guy
So, base sa aking research, <laughs> para po yung bibuyog, makuha niyo po, kailangan niyo po na bigyan siya ng campfire.
pretty good. I like it a lot. Maybe I don't know. Getting a bit
So, ngayon, para magawa natin yun guys, kailangan natin mag-craft ng campfire, tapos babalik kayo kapag nakuha na natin yung mga bibuyog.
I think we're nearing 81 seconds.
Ay hindi, papakita ko sa inyo paano ko siya kukunin. Let's go! Ako po ngayon nandito at kinuha ko lang po yung silk touch ko na axe sa mismong bahay kasi po ito ay kinuha ko lang po kahapon. At ngayon, para gawin nyo yun guys, kailangan nyo lang po ng ganito. At para makuha yan, dapat kailangan may silk touch kayo guys. So yan, nakuha nyo na. Halimbawa yan, ito po ay may bibuyog na laman. Sabihin ito po ay may laman na bibuyog. At yung isa may laman din po ito. Ayan, may laman po lahat ng yan. At para po sa ating gagawin ngayon is napakadali lang po nito. Gagawa lang po tayo ng tao dito. Gagawa tayo ng mismong area kung saan yung mga bibuyog is nandoon po sila. So para magawa yun, napakadali lang ang ating gagawin na build kasi open area po yung gagawin ko na build sa mga bibuyog ko at iiwalay ko po siya sa mismong farm natin. Sa mga farm natin, iiwalay ko siya kasi ayaw ko siyang malagay doon. So para maiwas yun, kailangan kong siyahin muna to. Ayan, ilagay silang hindi inaasahan na ganyan. O natin to. Kasi gagawin ko guys, actually, Lalagay ko po siya dito sa part na ito. Kasi nakita nyo dito guys, may walas. So, lalagyan ko lang po ito ng mga something something, tapos magiging okay na siyang tignan. So, gagawin ko lang po na balak kong gawin dito ay napaka-basic lang po na design. So, technically, pwedeng pwede nyo siyang gayahin if gusto nyo. Pero po itong spot na to, ilalagay ko po siya na B. So, dito ko lalagay yung B ko. B po siya, no? So, dito ko siya ilalagay guys kasi ito lang po yung nakikita ko spot na maluwag at magandang tignan kapag binigyan ko siya mismo ng magandang build. So, dito ko siya balak ilagay. Tapos guys, gagawa po ako ng tulay ngayon this episode kasi dito ko siya ilalagay. So, kaya po kumuha ko ng woods. Nagagawa tayo ng tulay papunta dito sa kabila kasi ay mahirap dito guys, kaya pasirahin to. Diba? Mahirap may frost walker kung minsan eh. Kailangan mag-adjust eh. Pero yun nga guys, lalagay tayo ng tulay papunta doon. Siguro gagawin yung tulay is dito sa part na ito. Kasi lalagay tayo ng tulay papunta doon eh. So, lalagay tayo ng tulay dito. So, naisip ko na tulay is napaka-basic na tulay lang ang gagawin ko. Hindi ko na siya masyadong papagandahin kasi kapag pinaganda ko siya, wala rin naman mangyayari. So, dito sa spot ko na ito naisip ilagay yung tulay. So, lalagay ko lang na tulay guys is ito, 3x3 lang kasi hindi ko na siya masyadong papagandahin, sabi ko sa inyo guys. Kasi gagawin ko lang naman na tulay ngayon is may ano naman pala ako, frost walker. So, lalagay ko ngayon is gagawa lang tayo ng padiretso. Ibig sabihin itong padiretso na to, lalagay na natin ng padiretso ulit. Medyo naglalag pa yung ano ko. Ayan, so dapat ganyan. Tapos lalagyan ko siya ng ganyan, lalakad ulit tayo dito. Ayan. Ay, napaka-importante rin yung frost walker sa ganito na build eh. Napapakinabangan mo siya. So, dito sa spot na ito, maglalagay tayo ng ganyan. If, oh, di ba tama? Lalagay tayo ng pag ganyan ulit at saka na last na to. So, yun na guys, no? So, ganyan yung magiging tulay niya. So, para magawa yun, ganyan na nga yung gagawin ko. So, wait lang. Kasi naisip kong design guys, napaka-simple lang yun eh. And if you see this, don't me judge kasi ito ay napaka-basic na tulay lamang. At pwede nyo siyang gawin if na gusto nyo. Kasi ito ay napakasimple lang nga. So, kaya-kaya nyo gawin to guys. No, kaya-kaya nyo itong gawin. At if gusto nyo siyang gawin, gawin nyo siya guys. No, gawin nyo na lang siya.
So, hindi ko siya mapapayo na ito ay napakagandang build na aking build to kasi napakaganda kanyang build. Oh my goodness, napakapangit. Lagay natin ito dito. Hindi ba naman, mali na naman. So ito ilalagay natin siya dito kasi ilalagay natin ng pag ganyan, di ba? Sa kabila, ganun yung gagawin din natin kasi napaka-ulit-ulit na natin yung gagawin kong build. Ito yung problema dito talaga eh. Ito talaga yung problema dito eh. Ito yung problema dito, gagawa lang tayo ng ano eh, ng bridge papunta dito sa daan na to. Kasi gagawin natin ngayon this episode is dalawa nga. Gagawa tayo ng build para sa mismo ating mga bee. So, syempre lalagay natin dyan yung bees kasi ito po, yung bees, dito ko po sila balak ilagay sa spot na ito. So, para magawa yun, syempre, kailangan natin muna ng bridge papunta dito. At alam ko, may frost walker naman ako. So, pwede pwede naman. Pero para sa akin, mas mabilis kung may bridge tayong dadaanan. At syempre, may design po doon sa ilalim. Just wait kasi, pwede pwede naman kayo maghintay, diba? <laughs> So, actually guys, babalik ko na po kayo kasi hindi ko na po ipapakita yung full build nitong bridge kasi may matatagal tayo kapag pinakita ko pa kung paano ko to build. Let's go! So actually guys, kakagaling ko lang po sa mine. So ngayon gagawin ko lang po ngayon ay gagawin na natin yung mismong naisip ko na magiging itsura ng mismong ating field sa ating gagawin. So bala ko lang po guys, pag dito po natin siya ilalagay. So technically, ito po lahat yan nakita nyo yan. Magiging B, ano yan, magiging B face ba? Ano ba siya technically guys? Ganun ba yung nasa isip nyo? Ganun po yung nasa isip nyo guys kasi yung nasa isip nyo yan guys, technically po mali. Kasi gagawin ko lang po ngayon ay open po siya technically, pero hindi niya naman po sasakupin lahat. Kasi kapag sinakop to lahat, ay magiging pangit. So technically gagawin ko lang po siyang simple. So sabihin-sabihin na simple, gagawin lang natin siyang okay. Kasi gagawin ko lang guys, gagawa lang po tayo ng malaking bahay dito na kung saan dito natin lalagay yung mismo mga bee natin. So, syempre, dalawa po yung gagawin ko na bahay. Kaya po nagman po ako ng ganito. Pero ito natin magiging design natin guys. Kasi gagawin ko lang na design, katulad lang po ng dalawa dati. So, magiging dalawa lang po sila. So, halimbawa to, lalagay natin yan. So, magiging nandito. Sabihin hanggang dyan, lalagay din ako ng spot na hanggang dito. Lalagay ako spot na hanggang dyan.
So, technically, ganyan po siya. So, tapos lalagyan na natin ng pagganyan ulit. So, ito po, hindi ko po siya ginawa actually last season natin sa Minecraft Survival S3. So, technically, ito ay the first time na gagawin ko siya this season kasi yung mga past season natin, hindi ko siya ginawa. So, technically, ito po ay aking naisip lamang. So, ano naisip ko na design, tapos yung magiging, ano naman guys, magiging, tawag dito, magiging, ano niya, is wala siyang, so makikita nyo rin naman siya guys. Kasi ito lang naisip ko na pabagay. So, sabi ko, kung yun na lang yung dati kong team sa ganito. So, gagawin ko talaga siya ngayon kasi maganda siyang tignan kapag ganito yung magiging team niya. So, gagawin ko lang po itong dalawa actually. So, or, oh, nagiging dalawa to guys. So, actually, dalawa ba o isa lang? Hindi ko rin alam. Bahala na guys si Batman kasi if dadalawain ko to, magiging okay naman siya guys actually. Magiging okay siya. Oh, magiging okay naman siya guys kung dadalawin ko siya. So, ganito gagawin natin guys. Ganyan-ganyan lang natin. Tapos, ayan pre, gaganyan ko lang po. Alas naubos na yata yung isang stock ko na ganito. Sa kakabuild lang. Dito kakasya guys. Kakasya lang yun. Kakasya lang dito yung wood eh. Pero yung ano, hindi siya kakasya. Diba guys? Sabi sa inyo, hindi siya kakasya. Buti na lang. May isa pa tayo dito. So, lalagay ko na siya dito guys. Ayan. Kasya ba? Kasya ba kung lalagay ko na to? Kasya siya pre. Oh, nice. Kasya pala siya. Technically yan. Oh, yan. Kasya pre. So, ilan ba tong block natin? Hindi ko rin alam. Ayan, magiging siyang ganyan. Tapos, lalagay pa tayo ng isa pang block kasi magiging ganito siya. Tapos, ito na mismo magiging bubong niya, pre. Yung spot na ito na magiging bubong niya kung saan ko nilalagay ito. Tapos, babalikan ko kayo guys kapag may progress na tayo sa aking gagawin na dalawang mundo. Let's go. Oh my goodness, halos 3 years na ako dito guys. Nagpupuyat na naman ako para may ma-upload lang ako ngayong araw na to. <laughs> Kasi kanina pa po akong 5, ay mag 5, 5:30 po nagsimula mag-record. Ay di, actually 6 pala. Tapos anong oras, 2 hours pa lang ako dito nakababad. At naparami ko na po yung mga bubuyog ko at nakapag-craft na po ako. Ayan, binigyan ko na rin po silang sarili silang Bee nest na bago. At hindi naman sila magagalit guys kapag ginawa ko yan kasi may ano naman ako guys. So, problema ko lang dito, kailangan mo lang abutin yan. At may cob na ako ng ganito. So, actually, magagamit natin ito para sa aray, aray. Yung sinasabi ko. Huwag niyong bibiglayin ng gano'n guys. Huwag niyong bibiglayin ng gano'n. Mamamatay ka. Mamamatay ka guys. Mamamatay na ako nito. Binigla ko siya guys. Buti na lang di ako nata. Pinadami siya. Oh, mamamatay na yung mga yan. Tama ba? Ayan, bigyan ko na ako mamamatay. Bad lang pala talaga yung ginawa ko na. Kasi huwag niyo pong gagawin na gagawin yan. Huwag na huwag niyo gagawin yan. So that is the warning na kapag kinukuha niyo dapat sila, kapag wala na sila, ay namatay na yung nakita niyo guys. Kasi namatay siya dahil, alam niyo saan guys, inatake niya ako. <laughs> So paano po magparami ng ano, namatay na rin yan, di ba? Namamatay sila guys. Ay, namatay na yan, oh. Namamatay sila guys actually. Kapag binigla niyo sila. So, pwede nga yan sa lagi. At lesson learned yun, dapat wala silang biglain. At para magparami sila guys, technically ganito lang gagawin natin. Papatay muna tayo ng ganito. At para lang po maparami sila nang hindi ka nag-cheat. Kasi hindi po ako nag-cheat actually. Gagawin lang po ninyo para magparami sila na hindi ka nga nag-cheat. Ganito lang po yun. Kailangan muna tayo ng food kasi mamamatay na itong character ko. Mamatay na rin yung hindi oras na ito. Kaya patay na natin to. Ayan, kunin natin itong pagkain niya kasi. Ayan. So, full bar na tayo. So, pwede tayo mag-heal. So, para po maparami yung mga ninyo, if no, nagawa siya na gano'n. Kasi namamatay po sila after na mabite niya kayo. Sabihin kapag naatake ka po ng bee, ay mamamatay na sila. Kasi may, yung tusok nila, yung patusok nila na yung matalim na ano nila, parang weapon, namamatay po sila dahil doon. So kapag inatake niyo sila, may chance na gano'n yung mangyari. So wag niyo pong gagawin yan. So para ingat po kayo, i-feed niyo po sila na isa-isa. So dadami sila. At kapag dumami na sila, magkakabibi sila guys. So sabihin, lahat ng mga namatay na accident or accident na nangyari, ang hindi naman dapat guys, ma-recover nyo yun. So dadami sila, magkakagawa sila ng mga babies. So ganun yung mangyari. At hindi po mag-a-atake yung bee, take note guys, kapag pinapakain sila. As always na, hindi mo sila mapalo. Ganun po siya guys.
Kasi hindi naman po technically hostile mobs yung mga ganyan. Magiging hostile lang sila kapag inatake mo talaga sila. So, ganun lang talaga siya. Halimbawa, dito tayo sa isang farm natin. Ayan, pupunta tayo dito. Magkakaguluhan sila sa akin. At pumunta sila lahat sa akin. Kasi nasa akin yung food. So, yan. Hindi ko na mabalo yun. So, dyan, i-breed nyo siya dyan. At dito, pwede siyang breed dito. So, kayo ba dito? Ito, pwede siyang breed. Ayan. Technically, dadami po sila. Ayan, makagawa sila ng new baby. Diba? Napakalupit po. Ganun lang yun guys. So, sana nag-enjoy kayo sa video. If may natutunan kayo, i-subscribe nyo na to kasi guys, sa panigurado, may natutunan na naman kayo kay Kuya Dion. Para sa araw to guys, subscribe. Peace out.